Hello ka dear soul people. Now let's check the our Palawan Cherry Blossom. Ito na. So magkukuha tayo ng yung malaki dito. Isang malaki ito. Ipiplanta natin ito sa lupa. Doon sa gilid. Sa aming kural. Ila Ate Delia. Silingan na mo. Okay ra daw siya. So kuha tayo isa. So ato ning i-plant doon. Pwede na natin tatanim ito. Ang kuha na dito is bubutasin lang natin dito. Ito. Diyan, bubutasin natin yan. Ay, hindi na natin yan siya ano, anuhin. Ito ang kanyang. Tapos guys, ito. Pwede natin ito himuong abono. Dalhin natin ito doon. Hirap ikaw ang videographer ah. Same time ikaw din nagtatrabaho.
Dahil nakompleto na ating fertilizer at ready na ang ating halaman, sinimulan ko na ang pagdidig ng lupa na ating tatamnan ng ating Palawan Cherry Blossom. Ganyan, hindi, nilaliman ko yan ng uh, higit isang roller o yung isang feet ang lalim at yung laki ng butas is nasa one foot square meter, one foot square meter. Ganun lang ang kalaki. Tapos yan, ilalagay ko sa butas una yung mga naputol na damo para maging maging natural fertilizer ng ating Palawan Cherry Blossom.
Dear soul people, may nagtatanong, expert ba ako sa Palawan Cherry Blossom sa pagtatanim? Sasabihin ko, hindi naman po ako expert. Tumitingin at nag-research lang po ako sa Google at sa YouTube kung paano magtanim ng puno. At doon natutunan ko yon at in-apply ko lang dito sa amin. At also, naniniwala ako sa small act has a big impact talaga. Tulad nito, nagtatanim tayo ng puno. Yung maliit pa yan. Pagdating ng ilang taon, pagkalipas ng ilang taon, hindi lang natin malalayan na yung tinanim natin kapag papalarin, maganda ang environment, ito ay lalaki at magbibigay ito ng malaking ambag sa ating kapaligiran. Maaari itong tirahan ng mga ibon at ibang hayop. Maaari din ito makatutulong sa paglamig o pagbaba ng temperatura sa ating lugar. At maaari din itong magbigay ng ganda sa ating lugar. At sana ho ganitong video na ito, uh, pakishare lang po at baka may ma-inspire po nga magtanim na din sa kanila bahay.
Ito na yun, oh, ang finished product natin kung paano itanim ang cherry blossom. Ganito lang, oh. Tingnan nyo. Ganyan lang. Yan. Tapos lagyan lang natin ito ng kuraw dyan para hindi siya makain ng mga herbivores na animals, yung kanding, karabaw, baka, at hindi din ma ano sa tao maputol. Again, four to five years ang maturity nito. So matagal-tagal din. At okay to ito sa area na to kasi walang kaaway, mainit din.
Bahay man o kahit saan na may bakanting lote, uh, pwede kayong magtanim. Ask lang kayo, mananghid kayo sa may-ari.
Guys, thank you. So yan ang pagtatanim ng Palawan Cherry Blossom.